Noong dekada 90, sa liblib na bahagi ng Atimonan, Quezon, may isang dalagang nagngangalang Carmen Velarde. Isa siyang tahimik, magalang at kilala sa kanilang baryo bilang anak ng isang albularyo. Palaging suot ni Carmen ang puting bestidang abot-tuhod at may tali ang mahaba niyang buhok na laging pinupuri ng matatanda. Sabi nila, mukha raw siyang diwata. Ngunit isang gabi, habang bumabagyo, sa mismong bisperas ng pista ng bayan, nawala si Carmen. Hindi siya nakita sa plaza, sa simbahan o sa kanilang bahay. Kinabukasan, natagpuan siyang wala ng buhay sa gitna ng gulod malapit sa lumang warehouse. Basang-basa, duguan, at halos hindi na makilala ang muka dahil sa matinding pasa at sugat. Wala ni isa mang naging saksi sa karumal-dumal na krimen. Ngunit umalingawngaw ang chismis, may tatlong kalalakihang huling nakita kasama si Carmen. Sila ay sina Jason, Chris, at Anton. Pawang mga tambay sa barangay at kilalang siga. Nang tanungin, mariin nilang itinanggi ang paratang. Wala raw silang kinalaman. Pero kahit walang sapat na ebidensya, may mga bulong-bulungan na nagsabing nakita silang lasing at may kasamang babaeng humihingi ng saklolo noong gabing iyon. Dahil sa kakulangan ng ebidensya at takot ng ilang testigo, tuluyang ibinaon sa limot ang kaso ni Carmen. Pagkalipas ng ilang buwan, nagsimulang mangyari ang mga kababalaghan. Una ay si Jason. Isang gabi, pauwi siya mula sa inuman nang makasalubong ang isang babaeng nakaputi, basang-basa at nakatayo sa gitna ng daan.
Bumusina siya, pero hindi gumalaw ang babae. Lumapit siya upang itaboy ito. Ngunit paglapit niya, nakita niyang wala itong muka. Ilang araw ang lumipas, natagpuan si Jason na nakahandusay sa kanyang kwarto. Nanlilisik ang mga mata at tila nanigas sa takot. Wala raw sugat o lason. Ang sabi ng mga doktor, cardiac arrest daw. Pero hindi sila makapaniwala dahil malusog si Jason. Kasunod ay si Chris. Mula nang mamatay si Jason, hindi na siya mapalagay. Lagi siyang nakakakita ng puting damit sa gilid ng kanyang paningin. Minsan, may humihila sa kanyang kumot. Minsan, may malamig na kamay na humahawak sa kanyang paa tuwing gabi. Ngunit ang pinakakakaiba, lagi siyang nakakapanaginip kay Carmen. Laging pareho ang panaginip. Umiiyak ito habang sinasabi ang mga katagang, "Bakit mo ako pinatay?" Isang gabi, tumakbo si Chris palabas ng bahay at sumisigaw sa gitna ng kalsada. "Wala akong kasalanan. Si Anton ang may ideya. Siya ang nag-udyok sa amin." Pagkatapos ng gabing iyon, hindi na siya muling nakita. Ayon sa ilang saksi, may nakita raw silang puting aninong humila sa kanya papasok sa kakahuyan. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya natatagpuan. Ang huling natira ay si Anton. Si Anton ang pinakamapangahas at pinakamabangis sa tatlo. Hindi siya natakot sa sinapit ng dalawa. Sa halip, nagbanta pa ito na susunugin daw ang libingan ni Carmen. Para matapos na ang lahat, sinamahan siya ng ilang kabataan papunta sa sementeryo. Ngunit bigla siyang napatigil sa harap ng puntod ni Carmen. Nang tanungin siya ng kasama, hindi ito sumagot. Bigla raw siyang naglakad papasok sa kakahuyan. Pinilit siyang habulin ng mga kasama, ngunit nawala siya sa dilim. Doon na rin nila narinig ang huling sigaw.
Isang malalim, gutay-gutay na hiyaw na tila pinaghalong takot at pagsisisi. Kinabukasan, natagpuan si Anton na nakabitin sa puno. May nakaukit sa dibdib niya gamit ang matulis na bagay. At ang nakaukit dito ay ang mga salitang katarungan para kay Carmen. Mula noon, naging alamat na si Carmen. May mga nagsasabing sa tuwing uulan sa pista ng bayan, may lalabas na aninong kulay puti sa lumang warehouse. Ang mga bata, pinagsasabihan ng matatanda, huwag kayong gumala sa dilim, baka madala kayo ni Carmen. May ilang kabataang nagtatangkang mag-ghost hunting sa lugar na pinangyarihan ng krimen. Karamihan sa kanila, umuuwi na tulala at ayaw magsalita. May isa pang araw na nawala ng ilang oras at nang matagpuan ay umiiyak habang paulit-ulit na sinasabi, hindi siya matahimik, hindi siya matahimik. Hanggang ngayon, hindi pa rin matahimik ang espiritu ni Carmen. Ayon sa mga espiritista na dumalaw sa lugar, kailangan pa rin humingi ng kapatawaran ang buong baryo sa pagkakalingat nito. Hangga't hindi ito nangyayari, magpaparamdam at magpapakita si Carmen. Hindi para manakot, kundi para humingi ng katarungan. Ang kasalanan ay hindi kailanman na itatago sa habang panahon. Kahit gaano mo pa subukang ikubli ang ginawa mong masama, darating at darating ang panahon na lalabas ang katotohanan sa anumang anyo, kahit sa paraang kababalaghan. Karma o hustisya, darating yan. Ang kababaihan ay kailangang igalang at protektahan, hindi para yurakan. Ang paglapastangan kay Carmen ay simbolo ng pang-aabuso sa mga babae. Sa mundong may respeto, walang lugar ang ganitong karahasan. Respeto sa dangal ng bawat isa ay tungkulin nating lahat.